Nirereklamo po yung kanyang Pinay na girlfriend na matapos daw po siyang hingan ng pera na umabot sa 4 million pesos at pinangakuan ng kasal, pero nalaman po niya na ipinagpalit siya sa ibang lalaki and she's also pregnant with her new boyfriend.
Ano ngayon ang gustong mangyari ni Naoki?
したいことあるでしょ。もしお金返せへんかったら。
ああ、日本に来させないとか。
Ah.
うん。
Ang gusto niya po kasi yung pong mangyari, yung nagastos niya po na kulang-kulang 4 million, maibalik sa kanya. If ever po na hindi mabalik, gusto niya po ibenta yung bahay na pinaghirapan niyang buuin, yung dream house nga nila, sabi niya, dahil yun daw yung pangako ng Vanessa.
Okay. Ano ang sabi ni Vanessa? Okay kay Vanessa to sell the house?
Vanessa na nante yu, iye uttara to ka, do, nani mo yutte nai?
うん。言ってない。
Sabi lang po kasi ni Vanessa, kung magrereklamo ka, wala namang problema. Kahit ipatulfo daw siya, walang problema. Hindi daw siya natatakot.
Gusto niya na mabenta. Na kaninong pangalan yung lupa at bahay at lupa?
Tochi to iye, namay na dare, natimasu.
ああ、自分のだって言ってた。
He?
話では自分のだって、バネッサのだって。
Sabi daw po si Vanessa daw.
でも、
Okay. Nakausap ko po si Sir. Mayroon daw silang relasyon at 4 years daw sila naging sila and parang may usapan ng kasal.
4 years.
So yung hapon po daw ay nagbigay ng within buong 4 years, mga 700 lapad na yen.
Pera.
So mga 3 million pesos, I think. Papasal na sana sila, nalaman daw nung lalaki na yung babae ay may iba daw na karelasyon. Ayun po yung aming napag-usapan.
Okay.
Pinagsabay daw sila.
Vanessa, nandito ngayon si Naoki. Tama ba na kayo ay may relasyon at humigit kumulang 4 na taon na nagtagal itong relasyon na ito?
Yes po.
Ngayon, eh niloko mo daw siya dahil may ibang lalaki naman daw pala ikaw at pinagsabay mo pa sila. At ngayon ay nagdadalang tao ka sa ibang kinakasama mo.
Hindi ho. Ay, hindi ho. Hiwalay na ho kami yan bago ho ako nagkaroon ng panibago.
Kailan kayo naghiwalay?
October po, 2024 po.
Eh kung hiwalay na kayo, bakit nagpapadala pa rin siya ng pera? Tinatanggap mo pa rin?
Kusa niya po yung binibigay, ma'am. Dahil po ang lagi niya sinasabi, tulong ko yan para sa mga bata at hindi po para sa akin. At po yung sinasabi po niyang 4 million.
Kirei ni wakarita yatte, 10月から。
10月別れたんだったら、ニューイヤー子供と一緒にご飯食べてない、ファ ミリーと ご飯食べてないって。
Bakit daw, kung hiwalay sila, ba't nagkasama pa daw po sila nung last January po?
Kung yun po yung request niya, since uuwi siya ng Pilipinas, ang sabi niya po ay gusto niyang ma-meet ang aking kasi nasa Japan po kasi ako during that time eh. So uwi siya ng Pilipinas, kasi meron po silang company na uuwi lahat sila, uuwi ng Pilipinas lahat. And then gusto daw po niyang ma-meet yung anak ko. Single mother ho ako nung nagkakilala ho kami. Iyo, nang kaitay ko to, nang kaaru?
あるけど、別れてんだったら子供クリスマスと一緒に家族とご飯食べ行くって言わないよね、普通ね。
うん。うん。うん。
Sabi po nung Vanessa kung ano yung gusto niya pong sabihin ni Kuya sa kanya.
Oo.
Ang sabi niya naman, kung talagang naghiwalay tayo, bakit kasama ko yung pamilya mo nung etong year lang ng apo.
Noong January.
行く前に、ね、あなたが行く前に、前から話してたんでしょ。
いや、わかんないな。
12月でフィリピン行くでしょって言ってたじゃん。24、25と一緒に、私の自分のうちで一緒にパーティーがやるんでしょって言ってたでしょ。それは約束したんでしょ。
Sabi daw po ni Kuya Naoki na nag-promise po kasi sa pamilya ni Vanessa na ng December 24, 25 mag-date ng pamilya.
Ano sabi niya? Oo. Magkita.
Siya naman daw po nag-decide nun. Oh.
私がもうフィリピンにいないからさ、いないから、だからあなたが自分で決まってて、私のファミリーが会いたいからって言ってたじゃん。だから一緒にご飯でしょ。
知らない。それ違うじゃないの。子供のためにってあなたが言ったんじゃない？
子供のためにだったら何回に、あ、な、何週間で泊まったんですか、フィリピンで。じゃあ、私の子供のためにで行くんだったら、
Vanessa, okay lang ba sa'yo na pagharapin namin kayo na meron talagang interpreter tapos kasama rin ang Wanted sa radyo para lang magkausap ng maayos?
Ma'am, sorry ma'am, pregnant din po ako ma'am. Hindi po din ako masyadong nakaka...
Ay, buntis ka!
Opo.
Ilang buwan na?
4 months po.
4 months. So, meron kang ibang boyfriend?
Ma'am, meron po. Kaya nga po kami naghiwalay po.
Okay. So,
At alam niya po yun, ma'am.
俺は一回も聞いてない。恋人がいるなんて。聞い て ません。
Hindi niya daw po narinig kay Vanessa na nagkaroon po siya ng boyfriend.
で、LINE でね、ムービーコールで1月、2月、バネッサが子供と2人で、3人で、separate したい。
Ah. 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 Ah.
泣いて話したの、アコと。
Ah. Ah, sabi niya daw po, nung Nigatsu, February daw po, nag-video call daw po sila ni Vanessa tsaka yung dalawang anak niya na nakipaghiwalay pero ayaw daw po niya.
2月。アコ、私は嫌だよって言った
So nakikipaghiwalay naman talaga si Vanessa.
の。うん、だから10月は言ってない。
But you want more. Eh, ayaw na pala ni Vanessa.
Yun nga po, ma'am. Yun po yun, ma'am.
O, hindi lang matanggap ni...
Opo.
Yun po yun, ma'am.
Ay, ba't ka umayaw?
Lack of time po. Lagi po siyang walang time sa akin. Lagi ako nagbe-beg ng oras sa kanya. Pumunta po ako ng Japan para sa kanya. Sabi ko, sige, magtatrabaho ako ng Japan para kahit pa paano malapit-lapit ako sa'yo, magkita tayo. Gusto ko po kasi nga po may balak po kami magpakasal. Kaya gusto ko po sana ng marami pang oras. Pero since siya po ay nagtatrabaho dahil alam ko din naman po yun, gumawa na po ako ng move.
Okay.
Ngayon po, ang gusto ko po mangyari, ay puntahan naman po niya ako kung saan ako naroroon kahit papano. Pero lagi, everyday po akong umiiyak yan sa kanya.
Okay.
Napuntahan niya ako, nagmamakaawa ako sa oras niya.
Okay. Sabi, na out of love ka na.
Na out of love po, after po noon, yun na po yun, ma'am.
Vanessa, in Japanese, sabihin mo yan kay Naoki.
Okay.
Sige nga.
何回もでしょ？ako 何回も、何回も言ってるじゃん。ako 仕事行くよ。仕事するよ、日本で。そしたら、近くになっちゃうじゃん。二人はね。でも、結婚が話したんだけど、で、akoが、私がいつも泣いてるじゃん。LINE、電話してるときに、いつも毎日、毎日じゃなくて、でもたまたまが泣いてるでしょ。ねえ、おいでっていつも言ってるじゃん。ねえ、時間が欲しいんですよ。ねえ、もう会いたいよ。いつもじゃん。いつも、いつも何回も、アホお願いしてるんですよ。
に
あなたの時間がめっちゃめっちゃ欲しいもん。だって、
3時間かけていけない毎日ね。
Okay.
は でしょ。
Ano daw?
ただ、や って るこ とが結
3 hours daw kasi sila lagi nag-uusap.
土曜日とか日曜日とかは行く、できるよ。
局話、
でも、あこ夜も仕事あるから、たまには行けないこともある。
それはわかるよ。だから仕事したんでしょ、日本で。私が。
だから結婚するっつって、結婚するっつってずっとね、日本来るのおかしいよねって。
そしたら、近くになるでしょ。
あこが結婚の書類ね、ちょうだいっつったのに、くれないでしょ、ずっと。
じゃあ、でね、当たり前じゃね。結婚するでしょ。当たり前。最初は、あなたの性格とか、どうやって、もう勉強しないとわからないじゃん。
O, sige.
Yan po kasi ang problema din, ma'am. Siyempre po magpapakasal po kayo. Siyempre kailangan kikilalanin mo muna yung makakasama mo.
Oh.
Although hindi ko siya pinapaasa kasi talaga meron po kami usapan verbal po niyan. Pero siyempre, since ako babae po ako, may mga anak din po ako. Siyempre yung makakasama ko at magiging partner ko talaga, siyempre kailangan ko muna makasama, makilala siya ng husto, kung ano po ba talagang tunay na ugali ko. Siyempre, ayoko rin po, lilipad po ako agad-agad sa ibang bansa na wala naman po akong alam. Mahirap naman din po siguro yun.
So, in other words, Vanessa, ang lumalabas dito ay hindi mo siya nakitaan ng mga katangian na hinahanap mo sa magiging asawa. Ganon.
Ma'am, hindi naman po sa ganun. O, mabait naman po yan talaga siya.
Okay?
Kaya lang ang problema lang din po, ma'am, sa 4 years din po namin, ma'am, ni isang proposal, ma'am, hindi po yan nag-propose sa akin.
いつでも結婚、リングはできるよ。
Kung natapos daw sana yung kasal, kahit anytime pwede naman daw siya makabili ng singsing.
Ay, turuan manligaw ito.
あ、でも、
Hindi marunong
<laughs>
いや、
Oo, iba kasi kamo dito yung ano, culture dito.
manligaw ito. Oo.
Oo.
Filipino bungkawa.
でもリングはある。だからプロポーズ今年ね、
Mm.
Propose.
しようとしたからリングはあるの。
Mm.
3月に。
Ma'am, kailan po binili yung ring? Hiwalay na po kami. March niya po binili ang ring.
Bumili daw siya nung March pa. Ngayong
Mm.
そう、ジャパンの仕事がもう終わりだからっつうから、じゃあア コ
March lang daw.
March po binili ang ring.
がね、結 婚しようと思ったの。
Mm.
Naghiwalay po kami is October.
Ah.
Ang kinakasama ko din po ngayon ay kinasuhan din niya po at hinihingian din po niya ng pera based on Japan.
Ano hinihinga ng pera?
Yan din po, kung ano pong reklamo niya po sa inyo, yun din po ang final ng case dito sa kinakasama ko po.
Bakit siya nag-file ng kaso sa kinakasama mo?
Hindi ko din po alam po sa kanya. Ongoing po ngayon ang file ng yung case na final niya po sa kinakasama ko po.
Hapon rin ba? Japanese din?
Yes po.
Ah.
Okay.
Hinihingian din po niya ng ganyan, ma'am. Hindi ko po maintindihan. Kung gusto mo lang bawiin sa akin, yung mga binigay niya sa akin, ma'am, sa akin na lang.
Okay.
Kasi wala pa naman po yung kinakasama ko noon eh.
Wala namang kinalaman. Eh yung bahay, may bahay ka bang naipatayo?
Opo. Meron po ako, ma'am, pero 2018 pa po na take over sa akin yan. Akin na po yan, ma'am, bago ko pa siya nakilala. 2022 ko po siya nakilala, 2018 ko po na-undertake yung bahay po through Pag-ibig.
Vanessa ni itai koto arimasu, saigo no koto.
返して。
Pakibalik daw yung pera.
家売って。
Pero maghahanap pa tayo ng kung anong pagbabasihan natin ng pagbabalik ng pera, ha?
日本来ないでって。
Siya po ang kusang nagbigay niyan monthly. Wala po akong hiningin kahit piso po yan.
Sige.
Okay.
Kusa po niya yung ibinigay. May mga evidence po ako na kusa po niya yung binigay.
Kasi magkarelasyon sila
Dahil ayaw niya po akong pagtrabahuhin. At hindi po yan naabot ng 4 million.
gift kasi gift.
Nagtataka din po ako, bakit po umabot ng 4 million?
Explain niya, ma'am.
Wala po yung 4 million.
家のローンと子供の生活費とかね、家族、うん。
家のローンと子供のこととか、生活の、毎月 の 生
Di ba po?
そう。
活の関係でな。
ほんで、あと足りない、新しい家とかのね、足りないやつのお金も先導してる。
うん。うん。それは勝手に決めてる。
いや、足りない、タイル、うん、足りない、タイルが足りない。
ちょうだいって言ってる。だからちょうだいって言ってる。
足りないはちょうだいでしょ。
Ah, eto na po. Ngayon po, sinabi ko sa kanya, iba po yung sa bahay na pinapagawa, iba yung sa pamilya, tapos yung pangangailangan nila monthly.
Yes. At saka, hinihingi ba ito ni Vanessa?
Kaya, sabi niya naman, hindi daw kasi kasya sabi ni Vanessa, kaya binibigyan niya. Kaya tinatanong ko po kung hinihingi. Yung hindi kasya, pinupunan niya.
Kung kulang.
Parang hingi din daw po yun.
Okay. Kasi yun ang kailangan natin ng mga katibayan kung meron bang hinihingi. Vanessa, anong masasabi mo dito?
Wala po yung mailalabas. Ako po ay siguradong wala pong mailalabas kasi po ako po ay nagtatrabaho. Ngayon po kusang loob niya po yung binibigay since ayaw nga niya po ako magtrabaho kaya sinasabi niya ako nang bahala sa monthly.
Ito kasi, mukhang ang kasong ito lang, eh, nagkalamigan na.
でも
Siya, wag na niyang ipagpilitan ang sarili niya. Hanap na lang tayo iba. Tanggapin natin ang pagkatalo natin sa pag-ibig. Siyempre, lumapit dito si Naoki.
Opo.
Hahanapan namin ng paraan para magkaharap-harap talaga kayo. At yung merong proper na interpreter under a legal, in a legal conference, no? Para kwentas claras.
Opo.
Okay? At dito naman, fair naman tayo. Ikaw rin, para mabigyan ka ng pagkakataon na magpaliwanag.
Thank you very much, ma'am.
Okay lang po.
Okay, paki-explain na lang din po sa kanya, ma'am, ha?
Opo. Oo.
Opo.
Okay?
Sa cheating, ma'am, pag-usapin namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha?
Opo.
Iba namang usapan yun.